So, let's go. Si Kuya nagtutulak. Oh, ito si Boss. Boss, ano nangyari? Nangyari? Ano nangyari? Ayaw mag-start?
Mag ano, mag work ng ano.
Ay, dadalhin mo doon?
Oo, sa ano, bilihan ng spark plug.
Malapit lang.
Sa ano, takpa ng Roca.
Ay, hilahin kita.
Ha?
Hilahin na lang kita.
Dahil mo ako kuya?
Oo, may tali ako rito. May tali ako dito, hilahin na lang kita. Ang layo-layo laanin mo eh. Ito, ikaw na lang magtali.
Kuya,
Napakainit pa naman eh, magtutulak ka eh.
late na nga ako sa trabaho.
Ah, papasok ka ba sa trabaho?
Alas 8 eh. Alas 8 na mahigit.
Oo, eh, doblehin mo na lang, dalawa. Mahaba naman yan eh. Para sigurado tayo. Saan ba, ayan magandang, ano? Wala bang side stand yan?
Ha?
Wala kang side stand?
Ano kuya?
Side stand?
Wala po.
Oo.
Ano lang, side stand lang. Ay, center stand mo, wala.
Oo. Diyan, okay na ba yan? Diyan, pagtali? Basta ano lang natin para sigurado. Spark plug lang.
Spark plug lang. Okay.
Okay na ba yan? Eh ano mo, baka ano eh. Ganyan kahaba, pwede na yan eh.
Ah.
Okay na yan eh. Sa may ruka ba, ruka?
Tapat nung second gate ng Roca doon, sa may Asya.
Ah, doon.
Ah, Galing pa akong Bustos eh.
Mula Bustos ka pa.
Oo, sa ano, sa
Saan ba na anuan yan? Namatayan? Saan ka namatayan? Sumibustos pa.
Jose pa.
Napakalayo naman.
Nahingi na nga lang din ako ng panggas. Una, akala ko gas lang.
Oh.
Una, ayaw na mag-start.
Spark plug. Sige, try natin. Ah, okay na. Na ano pala yung spark plug niya. Napakalayo. Yung pinanggalingan niya. Mula Bustos. Nasira daw spark plug kaya ayaw daw umi-start. Parehas kami late na sa trabaho pero kailangan nating tulungan siya. Ang init-init ng panahon. Medyo magaan siya hilahin. Napakainit na mainit yung ano niya mula San Jose na pinanggalingan niya. Nagtutulak lang siya.
Ang init-init eh. Tapos sabay magtutulak siya doon. Napaka ano yan. Napakahirap. Nakita ko nga siya, pawis na pawis. Kaya dinaanan ko na rin kasi nakita ko siya nung nasa Rosie ako. Dito!
Tawag dito ng memorial.
Ay. Saan?
Sa may gate lang po ng, ayan, sa may ano ng memorial.
Ah, yung gate dyan. Ah, dyan ka lang.
Apo, dyan.
Ah, sige.
Sarado doon.
Saan?
Sa may roka.
Anong ano dyan? Spark plug ba?
Sana ako doon, sarado.
Spark plug lang ba yung sira niyan?
Dito na lang po ako. Naiwan ko na lang dito yung mga bangka.
May ano ako dito. May...
Eh, kaso po, andun po kasi pera ko kuya eh.
Ha?
Andun yung pera ko.
Hindi, okay na. May extra ata akong spark plug dito. Try mo lang. Saan na ba yun? Para patanggal mo na nga lang tali. May spark plug ako dito nun eh. Total, hindi ko na rin naman nagagamit. Sana andito pa. Ayun. Ito pare. Gamitin mo, isubukan mo, baka gumagana pa yan. Para pag ano, napakahirap magtulak.
Parehas lang ba? Parehas lang naman ata yan eh.
Parehas.
Subukan mo kung gagana sa'yo.
Yun.
Ayun, o, di ba? Okay, okay na.
Salamat, salamat.
<laughs> Sige, makakaano ka na.
Sparkplug talaga sira.
Oh, yun nga. Dapat pala kanina pa doon pa. Inano na natin, ino. Sinubukan na natin. Ha?
Okay na po yung
So, okay na, makakapasok ka na. Parehas tayo. Sige pare.
po ha.
Okay, salamat. <laughs> Ingat, ingat. Spark plug lang pala. <laughs>
Tayo pa nga po yung tulakan ko sa tabi ko po eh.
Oh, napakainit pa naman eh. Tapos sabay tinulakan mo eh. No?
Thank you po ha.
Sige ba pare. So yun, spark plug lang pala yung problema niya. Eh, buti na lang may extra tayong spark plug. So yun, binigay na lang natin yung pinaglumaan natin na stock na spark plug. So yun, okay na. Naghila pa ako sa kanya.